Ate P.
For Matt and ano, Ashley, ano yung advantages and disadvantages of coming from a showbiz family?
Oo nga, no. Dalawa kayo, no?
Kasi, oo, sila
Si Lynn wala naman kamag-anak sa showbiz. Si Althea, wala. So just Matt and
Ngayon, nandyan na kayo.
Ysabel.
Ano yung naging advantage and disadvantage for you, Matt?
Siguro po para sa akin yung advantage na nasa showbiz yung family ko. Namulat ako ng maaga. Pero yun nga, ang disadvantages, parang akala ng mga tao, hindi ako naghirap para makamtan ko kung ano yung nakamtan ko ngayon bilang isang aktor. Nung bata po kasi ako, bata pa lang ako, pangarap ko na po talaga maging artista.
Ah, talaga?
Opo. Eh, si mama nung time na yun, ayaw niya kasi gusto niya patapusin ako ng pag-aaral. Ako, makulit ako, nag-audition po ako kung saan-saan eh.
Actually, nakakasama sa golf tournament ni Kuya
<laughs>
Tito Dogs, tawag
Goma.
Goma Cup.
ni Tito Dogs ang mainstore.
Goma ka.
Mm. Pero yun nga sabi din sa akin ni Tito Dogs, kinukulit ko si Tito Dogs noon. Sabi ko, "Tito Dogs, gusto ko po mag-artista." Ayaw niya din muna kasi gusto niya magtapos ako ng school. Ayun, tapos nung nag-audition ako, nung natanggap ako sa isang artista search, doon na nag-full support si Mama. "Sige, yan talaga gusto mo, so ano yun natin." So ano naman siya, kumbaga mas nangibabaw rin naman yung advantage din siya kasi tinuturuan din ako ni Mama kung paano gumalaw sa set, kung paano akong makipag-usap sa mga tao.
So, nasa DNA na rin talaga niya ang showbiz, Ate P.
So,
Pero di ba, Matt, you're also a musician?
yes po.
Ano, kamusta naman yun?
Ah, he plays music, he plays ano?
Yes, hanggang ngayon po nagsusulat naman po ako ng mga songs and yung isang pelikula ko po nagsulat ako ng kanta doon para maging soundtrack.
Wow.
Mm. The Last Goodbye po.
Ah,
Opo.
Michelle. Ah, Michelle talaga.
<laughs> Okay.
Oh my God!
I think it's the red hair na rin ako ngayon eh.
Nag-travel time kasi ako nga.
<laughs> Oo.
Sobrang close kasi ako sa ano mo, sa mga Tito Kuya Tito Robert mo.
<laughs> Kay mama. Yes, oo. Red hair po kasi nanay ko eh, kaya ang dami na pong tumatawag sa akin na Michelle ngayon.
Cry baby talaga.
<laughs> Ako naman po, I think, of course, tulad ng sinabi ni Matt, isa pong advantage syempre is meron magsusuporta sa'yo and meron din magtuturo sa'yo sa kung ano yung pagdadaanan Sa pag-aartista. Pero I wouldn't say naman na disadvantage kasi syempre grateful ako na my parents are my parents. Pero I guess ibang way lang ng pagpuprove sa sarili po yung pinagdaanan po namin. Kasi syempre, there's also that expectation na because, for example, ako po, anak po ako ng daddy ko, na there are shortcuts or there are advantages in that sense. Pero para sa akin po, parang ang naging challenge sa akin is kung paano mas papatunayan yung sarili ko. And kung paano rin po ako gagawa ng sarili kong pangalan. And I think, yun po, lalo na po sa industriya na to, pag hindi nyo rin po paghihirapan yung trabaho nyo, kung hindi po kayo magsusumikap, hindi naman din po tatagal ang career ng isang artista na hindi masipag. So, I think, yun po talaga is I wanted to work extra hard and I wanted to also make a name for myself. And siguro to make my parents proud na din.
Actually, no, anak siya ng pinuno, pero may sarili siyang pangalan, di ba?
Yes, and isa.
Hiwalay kayo ng nasa ABS siya, ikaw nasa GMA.
Yes.
Although, you came, nag-originate ka naman sa ABS-CBN na, di ba?
Opo. Yes, opo. Pero yun talagang I also audition, nag-workshop po ako. Talagang dinaanan ko po yung proseso, no shortcuts. And yun naman din po yung in-advise sa akin ng parents ko is paghirapan mo yan dahil pinagdaanan namin yan. So hindi sila din nag-offer ng ganong klaseng shortcut kasi gusto rin nila na mapagdaanan ko yung proseso para mas maging grateful din ako in the future and mas matuto po ako.
Galing magsalita.
Yun.
I know! I'm impressed.
<laughs> And I think, <laughs>
Hindi, both side kasi, ano, politics both side, lolo mo, di ba?
Yes.
Si Mark Ambuhok, lolo mo.
Opo.
Mark Ambuhok. Ortega. Mark Ambuhok.
Markang buhok?
Ang layo na kasi ng tinakbo.
<laughs>
Andito na yung third generation.
Gen Z kasi si ano,
Wow!
Yes. Parehas po kami.
Millennial naman.
Oo.
Anyway, nasagot na Ate Ping ang tanong mo.
One, isa na lang ako.
One more.
Thank you. Pero para sa kanilang apat, ano yung, ibalik na natin. Ano yung pinaka nakakatakot na na-experience niyo na? Horror sa buhay niyo. Meron na ba?
Ayun.
Personal experience.
Actually, ako ang dami po, pero nung bata pa po talaga ako, mga 5 or 6 years old, meron po akong imaginary
Imaginary friend.
friend. Tawag ko po sa kanya Tita Annie. Kasi nga po, sa condo po yun eh. Parang condo po, tapos may isa pang condo unit. Tapos sa bintana po namin, doon po ako nakikipag-usap sa kanya. Sumisigaw daw po ako, sabi ni Mama, "Ma, Tita Annie, gusto, gusto daw ba ng isda, ng bangus?" Like, nag-o-offer po. Pero naalala ko pa po na hindi naman po siya nakakatakot tingnan. Parang normal na tao lang po na Gusto mag-alaga sa akin.
Ah, pero
Pero ang nakikita ko po is parang dim lights, parang normal na magandang condo. Pero ang nakikita po nila mama doon, abandonadong unit.
Walang tao.
So kaya nag-stop po yun, nilagyan ni mama ng patong-patong na kahoy yung bintana namin para di na daw po ako makasok.
Horror.
Okay. Sige na.
Ako po wala eh. Kasi naniniwala po ako sa multo, so baka kaya hindi sila <laughs> nakakaramdam. Pero meron po ako narinig sa mga parents ko, like sa province, di ba, madami silang na-encounter like mga aswang, ganyan. So mas more on naririnig ko lang po sa mga kwento nila. Pero ako, wala pa akong experience. Pero sana meron akong experience. <laughs> Wow, gusto ko experience. Ayun po, thank you.
Sila Matt.
Matt!
Ako sobrang dami.
Ha?
Dami. Kasi sa family din namin halos lahat nakakaramdam. Pero yung pinaka hindi ko makakalimutan, basta parang pagod na pagod ako noon, galing akong varsity practice. Tapos pag-uwi ko ng bahay, 7 p.m., nakatulog ako. Tapos nagising ako ng 3 a.m. Pagkagising ko ng 3 a.m., sabi ko, ala, may pasok ako, hindi na ako makakatulog nito. Pinilit ko makatulog. Tapos pagpikit na pagpikit ko, may naramdaman ako na parang may umupo sa bed ko. Tapos biglang may bumubulong sa akin na nagsasabi na nandito ako, nandito ako, nandito ako, paulit-ulit. Hanggang sa
Di ba si Ogie Alcasid?
<laughs> ayun, parang gano'n. Tapos nag-pray ako, hindi ko matapos yung prayer ko.
Okay.
Nakakalimutan ko yung prayer sa takot.
Takot. Hindi na lang.
Tapos, nung natapos ko yung prayer, nawala.
Once lang yun.
Tapos may pumalit, bata naman, tapos yun pa rin yung sinasabi. Hanggang, dati po, pero ngayon hindi na po
Lapitin ka pala ng mga.
Ang binubulong naman sa dito ba, dito ba, ganun.
masyado. <laughs>
Just kidding, mali.
Ako po, hindi ko po ninanais <laughs> na makakita. Hindi po ako tulad ni Althea, hindi po ako matapang. Oo. Actually, sobrang proud ko po sa sarili ko na <laughs> natapos ko po itong movie na to, na hindi po ako umiiyak pa uwi.
Ah, talaga?
Sobrang matatakutin po talaga. As in, pati sa magugulatin ako, matatakutin ako. Hindi ko po alam kung bakit, pero talagang, I guess, takot lang po ako sa mga hindi ko nakikita at sa alam kong mas power, mas hindi mo kilala, hindi mo nakikita sa mata mo. Pero siguro, apart from multo, siguro yung isa sa mga pinaka nakakatakot na experiences po sa akin. Kasi ako po, may trauma po ako ng elevators. So,
Natrap ka na.
muntikan na po. Palagi po ako nasasaraduhan kasi ng elevator eh. Hindi ko po alam kung timing ko po ba or something. Pero halos palagi po. So,
Pero hindi mo pinindot. Charot.
wala pong pumipindot sa loob. Actually, yun po yung isa po sa mga pet peeves ko. Pagpapasok ka tapos wala pong mag-hold ng open ng Ito. So, siguro yun po. So, may isang beses, pumasok po ako sa elevator nung bata ako. Tapos hindi ako sinamahan ng nanay. Parang naiwan yung nanay ko. So, naiwan po ako mag-isa. Tapos kung saan-saan na po ako dinadala ng elevator. Oo. Pero feeling ko lang marami nang may <laughs> gustong gumamit. Pero as a kid na mag-isa, sobrang takot na takot po ako noon. Tapos di ba may mga ibang horror films din na may mga kung ano-ano nangyayari sa elevator. Oo.
Yan ang episode mo next.
<laughs> Regal po ay. <laughs> Yes. Ayun po.
Okay, thank you na.
Thank you.
Before I give the microphone naman to, sige, I think it's ready. Before I give the floor to, wala nga pala akong mic. I give the mic to, the floor to Nikki Wang, the Manila Standard Entertainment Editor. Hi, Nikki. There he is. Can you just gano'n na lang, Nikki? Oo. Ayan, sige.
No, it's okay. Go, go.
Oo. Para mas malinaw kasi yung ma-record nila yung audio niya.
Kaya niyo yan. Nabanggit niyo yung word na multo kanina. I think siguro naman lagi familiar kayo sa song na Multo ng Papa Joe. One question lang, is there someone or something that you considered as your multo? Let's start with Althea.
Ako agad? Nag-isip pa nga ako eh. Multo? Siguro yung relationship ko with my family. Yeah, kasi talagang lumaki ako na close kami ng mga kapatid ko, ng mom ko. Yeah, yung multo ko yung family ko siguro. Siyempre, di ba, kailangan natin yun na mabuhay tayo na kasama natin sila at yung merong mag-guide sa atin. Kayo ba, guys? Ano multo niyo?
Ah, parang may naiisip si Matt.
Basta.
Oo. Parang may naiisip si Matt. <laughs>
Sige, let's go, Matt.
Ah, parang <laughs> siguro yung Voltes 5 friends ko. Kasi hindi na tayo masyado nagkikita, sobrang bihira. And hanggang ngayon kasi pag lumalabas ako, tinatawag pa rin ako, "Uy, si Voltes 5." So siyempre, iba rin kasi yung samahan namin eh. Kumbaga, 3 years,
3 years. Oh, buong pandemic po magkasama kami.
buong pandemic, magkakasama kami. Kaya, ayun, pagka tinatawag ako na, "Uy, si Voltes 5," sila yung naiisip ko. So para nila ako minumulto. Char!
Celine.
Yung siguro having a normal life po yung multo ko. Since kasi po, bago po ako ngayon sa industry, pero nag-start po talaga ako mga 6 years old po ako. And kahit parang talent lang po ako, pinagsasabay ko po talaga yung school and Work po kahit talent lang. And ang layo rin po kasi nung bahay ko po sa school kasi po kailangan magkasama kami lagi ni mama. So like biyahe-biyahe po kami from Carmona, Cavite to Makati, tas biyahe sa work or sa school. So yun lang po, yung parang gusto ko po sana ma-experience na nasa malapit lang yung distance ng school tas sa bahay, tas may mama at papa. Yun lang. Baka umiyak.
Ysabel, Sir Multo.
Ako po parang nahihirapan po akong isagot. Parang wala po ako naiisip as of the moment na multo. Siguro po yung law school ko na lang. <laughs> Kasi naging multo na po talaga siya. <laughs> Ayun, siguro yun, kung ano yung magiging life ko as a law student. Pero ako happy naman ako na naging multo na siya. Kasi yun nga po, <laughs> ibang multo naman po yung gaganapan ko ngayon. <laughs> Yes, ayun po.
May plano ka pa rin ba na ituloy siya in the future if you get to
As of now po, parang hindi. I think yung law school ko po kasi, ginawa ko siya as a form of a plan B. And for the longest time po kasi habang nag-aartista po ako, nag-aaral din ako. So, nung nag-graduate ako ng college, parang hinanap ko yung ganong feeling na hindi na ako natutulog kasi kung wala akong taping, pumapasok ako, parang feeling ko hindi ako productive sa buhay ko pag nakakatulog <laughs> ako. So, I think I was missing that adrenaline. Tapos, I think ngayon, happy ako na at least ito talaga. Wala na akong plan B and talagang binuhos ko yung lahat ko sa career ko and hindi ko siya pinagsisisihan. And yun, may time ako for my friends, may time ako for my family. Nagkaroon ako ng buong buhay. <laughs> Kasi hindi lang puro grind yung ginagawa ko ngayon. I feel more well-rounded. So, multo na siya, pero happy naman po. Happy multo naman po siya.
Last question lang.